Yeah.
Magandang buhay sa lahat. Ang bagong update ni Hopi sa kanyang IG account. Inulan ng papuri dahil sa kanyang kasimplehan. At sa pagkasimple ng dalaga, lalo pa din tumitingkad ang kanyang kagandahan. At lalong natutuwa ang mga fans dahil nakasama niya ang kanyang dating mga kaibigan sa show business na sina Sofia Andres at Nadine Ilustre. Nakakamiss si Ken dahil sa magkaiba na sila ng ginagawa, ay di din ito nakasama. Pero okay lang kay Enrique, basta masaya ang kanyang mahal, at sinusuportahan niya si Hopi. Ating panoorin ang mga kaganapan ni Hopi sa Italy. More update, guys.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.